Hi guys, good morning. Ayan. Kakauwi ko lang. Kakabalik lang ng mother niyo. Ayan, hihimayin ko lang itong malunggay. Pero hindi itong ulam namin ngayon. Sa ibang araw to kasi magtitinola ako sa ibang araw. Ang aanuhin ko ngayon isda at saka yung pinakbet. Magpapakbet ako ng ano, tapos may piniritong isda. Yun ang gusto kong ulam ngayon. Ito sa isang araw to, sa ibang araw ko to iuulam. Lalagay ko to sa ano. Pero maglalagay din ako nito sa pakbet kaya ako hihimayin ngayon. Yan. Gusto ko kasi may ano, pag nagpakbet ako may ganito. Yung iba nito ilalagay ko sa tinola, magtitinola ako sa ibang araw. O kaya bukas, o kaya mamayang gabi kasi si Kulit uuwi yun. Dapat kailangan may sabaw si Kulit mamaya. Himayin ko lang. Magsalang na ako ng kanin. Para mamaya pag naluto na yung kanin eh, naluto ko na lang yung ano, yung gulay. Buting-tingin talaga paggawa nito. Kaya maganda mag-ano nito pag sariwa, pero pagka ano na hindi na maganda. Hindi na interesting. Sariwa ng gulay. Si Kulit din naman nakain ng gulay. Kaya lang pag nilagay ko to sa tinola, at least nakakain siya ng may sabaw. Nandito din naman yung ano nan, yung katas. Kaya nga nag-aalala ako dyan kay Kulit eh. Kaya lagi ko yung pinapakain ng ano, ng oats. Gawa ng ano, hindi siya kumakain ng gulay. So, yung bali fiber na lang niya yung oats. Yung oats na lang ang pinakaano na. Pero mas maganda pa rin talaga pag may gulay. Kaya ang teknik ko na lang niya, ilalagay ko na lang sa sinabawan. Para kahit papaano eh, nakakakain siya ng ano, may katas ng sabaw. Galing ako sa dagat. Doon sa fishing port ngayon. Kalahating ano lang, kalahating oras lang yung nilakad ko. Saglit lang naman lakarin yun, madali lang yun. Mga ano lang, pag sanay ka na talaga. Pero pag hindi ka pa sanay, hindi mo pa kabisado, eh, hindi mo matagal, akala mo lang matagal, pero saglit lang.
Kasi maglalagay ako nito sa pakbet. Hindi pala ako nakabili ng chicharon. Chicharon pala ang kailangan ko. Punta na lang ako dun sa dulo.
Mais, kamote, panlaga, mais.